Madalas, kapag nababanggit ang salitang OFW, hindi nawawala sa ating mga isip yung panganib ng kanilang mga trabaho. Bagamat mga bayani natin sila at malaking porsyento ng kita ng bansa ang galing sa kanila, marami ang hindi napoprotektahan sa kanila at nasasangkot sa mga hindi kanais nais na diskriminasyon, injustice, pang-aabuso, at krimen sa kamay ng kani-kanilang mga employers sa iba't ibang ibayo ng mundo. Merong mga pinapatay, may mga ginugutom, at kung pamilyar kayo no, sa mga joke-jokes or mga memes na yung mga OFW sa freezer, ay mag-OFW ka, maghanda ka malagay sa freezer. The sad reality sa joke na yan is hindi pala siya joke at hindi siya bastang memes lang. Kung hindi, may mga kaso talaga nito sa totoong buhay. Sa mga OFW natin na walang ibang nais kundi magtrabaho lang ng ayos at makapagpadala sa kanilang mga mahal sa buhay. Nakakalungkot nga lang ang kwento natin ngayong gabi dahil babaligtad ang kwento. Sabi sa mga balita na ang dami nagre-react ngayon, meron daw tayong isang kababayan na OFW ang haharap sa penalty. At ang nakakagulat dito, ito ay dahil pinatay nito ang anak ng kanyang amo. Paano niya pinatay? Nilagay niya raw sa loob ng isang washing machine. Samahan ninyo ako sa pagtalakay ng kwentong ito. Magdi-disclaimer lang ako ha, mataas po ang ating pagtingin sa ating mga OFW. Mga modernong bayani po sila. At kagaya ng mga statements po na babanggitin natin sa kwentong ito, sinasabi nila, at ganun din naman ang aking sasabihin, na hindi salamin itong kasong ito sa buong komunidad. Pero naniniwala kasi ako na importanteng talakayin ang kwentong ito dahil tumatalakay rin ito sa mga pinagdadaanan na mahirap at mental health ng ating mga OFW.
Umpisahan na natin ang kwento. Sinilid sa washing machine. Ito yung mga reports ng alleged na pangyayari. Sa Saba Al-Salem, sabi nila, itong Filipino domestic worker na ito, nilagay daw ang isang batang Kuwaiti sa loob ng isang washing machine. Doon mismo sa residence ng kanyang mga employers. Grabe, no? Ngayon, pagkalagay niya daw sa loob, natural, mag-iiyak po yung bata. Toddler po ito. Kung hindi ako nagkakamali, 16 or 18 months old lang siya. Narinig nila, nagwawala po talaga. Umiyak po talaga yung batang ganon. At kahit sino naman makakarinig ng bata, no, kahit hindi mo anak yan, mapapraning ka talaga. Hanggang sa marinig na ito ng mga magulang. Nandun din naman kasi sila. Sinubukan ko pong hanapin yung eksaktong dahilan, no, kung bakit niya inilagay yung bata sa washing machine. Medyo vague yung maibibigay natin explanation. Tangi lang na nakita kong detalye is parang na bad trip daw or nainis itong OFW, yung kababayan natin doon sa bata. Tandaan nyo ha, toddler lang to, maliit lang. Baby pa, technically baby pa yan eh. At hindi lang bastang inilagay sa washing machine. Kung hindi pagkalagay doon, sinara, inon, umikot. Ngayon ha, sinasabi ko na medyo vague kasi wala akong detalye if yung washing machine ba is yung, alam mo yung pag ganon yung ikot or yung parang sa Mr. Bean, yung pinasukan ni Mr. Bean na pag ganon yung ikot. Definitely, delikado ito given na toddler nga. Ibang issue pa if merong sabon, no, may tubig, malulunod din yun doon. Pero gaya nga nasabi ko, wala nang detalye dito. Basta washing machine lang po yung nakikita ko sa mga balita. So karipas po ng takbo yung mga magulang. Siguro nagtataka rin sila, bakit? Anong ginawa namin sa'yo? Bakit mo nilagay sa washing machine yung anak namin? Siyempre, ang unang gagawin nila, kukunin nila yung anak nila na nakikita nila na talagang nag-suffer. Sinugod pa raw nila ito sa ospital. Dali-dali sila. Pero pagdating doon, wala na raw nagawa. Binawian rin ito ng buhay. Ang sabi sa mga articles, dead on arrival daw siya. Ngayon itong mga detalyeng ito, nakuha ko po doon sa POV ng ibang bansa. Tingnan natin yung POV mismo, no, ng mga articles na galing sa atin dito sa Pilipinas. Sabi sa ABS-CBN na itong kababayan natin na allegedly, yun po yung ginagamit nilang term pa, ay pumatay ng batang Kuwaiti. Maaari raw na meron itong personal na problema or may mga mental health problems. Yan ay ayon sa isang opisyal ng Department of Foreign Affairs. May mga reports din daw kasi na may natatanggap sila, usap-usapan po sa kanila, unofficial, pero depressed daw itong kababayan natin nang mangyari ang insidente. However ha, lagi ko po itong inuulit, hindi rason ang kahit anong mental health issues, depression, anxiety, kung ano pa yan, para mapanakit tayo ng tao. And in this case, makapatay ng tao. Sabi rin kasi nila na hindi din naman kasi normal yung bigla mong ilalagay yung bata sa washing. Kahit sino naman, kahit na babae, kahit mabad trip ka naman sa bata, di ba? Ako pag nandito yung pamangkin ko, nabubuwisit din ako sa sobrang kulit. Pero hindi ko naman basta-basta ilalagay sa washing machine, no? So I think merong mas mabigat na reason pa. Baka nag-snap na siya. Baka tama nga na may pinagdadaanan din to. So most likely, ganun ang nangyari. Pero lilinawin ko lang po ha. Brinouse ko na po lahat ng articles na pwede ko i-browse dito. Vague po talaga itong detalyeng ito. Ngayon, tingnan natin yung POV ulit. Balik tayo dun sa kanilang mga kababayan. Ang reaksyon ng Kuwait. Abay, syempre, no? Kung tayo man din po, makakarinig tayo na meron tayong kababayan, bata na kababayan natin, isisilid sa washing machine at paiikutin, mamamatay, magagalit po talaga tayong lahat. Totoo yan, di ba? Palalayasin pa natin yan kung sino yung gumawa na yan. So ang nangyari, nakita ko naman, pumutok talaga yung balita. Lahat pinag-uusapan. Sa internet, sa TV, nagkaroon ng national outrage sa kanila. At ito pa ha, may mga articles mula sa kanila na nagsasabi, inalam ko rin kasi, di ba, may chance naman kasi na alam naman natin, ginigipit minsan yung ating mga kababayang OFW. So, kinailangan ko rin silipin, totoo kaya to or hindi? Sad to say, may confession po itong ating kababayan. Hindi ko na mahanap, no, if may mga footages ba online itong confession na to sa mga balita sa Kuwait. Pero ito yung confession. Sabi na ito ay isang pangyayaring naganap dahil sa frustration, galit, inis. Tinagalog ko na po ito, no? Pero sabi, naistorbo ko dyan sa bata. Kaya nilagay ko siya sa washing machine. Ito ay galing mismo doon sa kababayan natin na hindi po pinapangalanan. Okay? At totoo nga, no, hindi rin naman pala idinideny nitong kababayan natin. Agad-agad nang malaman nila to, tumawag rin yung pamilya ng mga pulis, no, at kinuha nila yung ating kababayan dyan. Nagkaroon ng mabusising investigasyon. Hindi naman basta-bastang sinisi lang, di ba? Hindi po napapalabas lahat to, no, pero I'm sure dumaan yun sa ganong proseso. And basically, lahat po ng kwento ko sa inyo kanina, eh, lumabas din naman sa mga investigasyon at napatunayan. Na-confirm naman na pala nila lahat at parang in a way, pumapalag itong ating kababayan so far kasi wala rin ako nakikita kahit anong balita or articles na nagsasabi na nagsisinungaling yung mga boss ko. Walang ganon. Na hindi ko ginawa yan. Or hindi po totoo yung mga kwentong yan. Wala po ako nakikitang ganon. So imagine, galit po lahat ng mga Kuwaiti and at the same time, nagbibigay din sila syempre ng pakikipagdalamhati dun sa kababayan nilang Kuwaiti. Obviously, maaapektuhan po nito yung iba nating kababayan na nagtatrabaho din doon. May chance na makatikim din sila ng diskriminasyon. Ang reaksyon ng Pilipinas. Ang involvement ng ating kabayan sa malagim na pangyayaring ito ay agad naman na binigyan ng statement ng Department of Migrant Workers o DMW at Philippine Embassy doon sa Kuwait. Sabi nila na ito ay isang isolated case lamang. Eh, totoo naman yan, no? Hirap na hirap po yung mga OFW natin. Kawawa naman kung masasali din sila sa kasong to. Hindi ito isang generalization dapat. Anyway, sabi nila hindi ito sumasalamin sa values ng mga Pilipino. Kasama tayo, lalo-lalo na ng mga OFWs. Hiling nila na sana ay hindi mahusgahan ang mga OFW sa Kuwait. Dahil karamihan po sa mga OFW natin nakilala po sa buong mundo dahil sa taglay nilang galing sa pag-aalaga, hard work, reliability at yung positive na kontribusyon doon sa kung saang society man sila na destino. And that is true. Alam ko na maraming OFW dito na tinitiis po lahat, no? Kahit inaapi-api na nga sila eh, pero okay lang kasi, hindi ko sinasabing okay lang api-apihin, no? Pero pag nandun ka, titiisin mo na lang kasi lahat, eh, pipiliin mo na lang maging mabait sa ngalan ng trabaho dahil alam mo, alam nila na may mga umaasa sa kanila. Yun yung sad reality. Death sentence. December 2024, nangyari itong pagpatay na to. And for a while, hindi na siya masyado napag-usapan. I think nakikita nyo naman no, na medyo private itong kasong ito. Given na alam natin ang dami ring issue sa bansa at hindi na makakasingit yung balitang to. Mga flood control, di ba? Hindi na talaga siya makapasok sa balita sa atin. Pero umusbong ulit ito sa mga balita ngayong September 2025. It is important to note na hanggang ngayon ay hindi pa rin po pinapangalanan ang OFW na ating pinag-uusapan. Siguro ay para pangalagaan rin yung kanyang privacy, lalong-lalo na yung mga kamag-anak nito. Sabi ng Philippine Embassy sa Kuwait, ng DFA, pati ang DMW, na ginagawa nila ang lahat ng kanilang makakaya para tulungan ang kaso ng ating kababayan. Bago pa rin daw ang verdict, pinag-utos ng korte na dumaan ito sa isang psychological evaluation. And mentally fit naman po yung ating OFW para sumailalim sa trial. At yun na nga yung nangyari. Lumabas na ang balita. Kuwait sentences made to death for killing infant in washing machine. Pinal na. Pinatay niya talaga. Sinasabing September 24, 2025, ibinigay ang hatol laban sa ginawa ng ating kababayang OFW sa isang 18 months old na toddler. Sinisearch ko po, meron pa raw itong mga pending na appeals process. Hindi po ako lawyer, no, pero ayon sa mga nababasa ko, maaari pa daw dumaan ng ilang buwan or maybe even years, depende kung ano yung takbo o desisyon ng Kuwaiti judiciary. Ito yung sabi nila, malungkot na ibinabahagi ng Department of Migrant Workers o DMW ang balita tungkol sa ating kababayan sa Kuwait na hinatulan ng kamatayan matapos masangkot sa pagkamatay ng anak ng kanyang employer. Sabi ng DMW yan sa kanilang statement, nakikiramay kami sa pamilyang Kuwaiti sa kanilang pagkawala At kasabay nito ay nakikiramay kami sa mabigat na pinagdaraanan ng ating manggagawang Pilipino at ng kanyang pamilya. Sabi rin nila na patuloy lang daw ang embahada sa pagtutok sa kanyang kalagayan para matiyak na nirerespeto pa rin yung human rights ng kababayan natin. Binibigyan na rin daw ng assistance yung mga kamag-anak nito. Hindi po malinaw, no, kung kasama niya ba ito doon or nasa Pilipinas ba yung mga kamag-anak niya. Pero sabi nila na itong assistance binibigay nila para masigurong hindi madadamay itong mga anak sa mga masasakit na kaganapang ito. Maybe financially. Eh, yun yung basa ko. Tinapos nila ang statement sa pagsabing ramdam daw nila yung bigat at lungkot ng kasong ito. Mabigat naman kasi talaga. Pero humihiling sila ng pang-unawa at pagtitiwala para maharap ng ating kababayan yung kaso. Ina-assure din nila ang safety ng lahat ng mga kababayan nating nagtatrabaho sa buong mundo, but especially, specifically, syempre, sa Kuwait. Ngayon, eto na. Before the killing. Ito na siguro yung nakakalungkot na parte ng kwento. Pero sumasalamin din sa kung gaano ito kasalungat sa mga tipikal na kwentong OFW, kung saan yung mga kababayan natin ang binibiktima po talaga. Ang insidente sa washing machine po ay nangyari 6 months lamang matapos tanggalin ng Kuwait yung visa ban ng mga Filipino domestic workers noong June 2024. Alam nyo kung bakit? Pakinggan nyo. Dahil ito ay matapos ang isang agreement dahil sa 2023 killing ng OFW na si Jullebee Ranara. Meron, di ba? I-explain natin yung pangyayari. So itong si Jullebee po, 34 years old daw siya. Meron siyang apat na anak. At isang araw, natagpuan na lang daw to sa disyerto, sunog daw yung katawan niya. January 2023. Malapit daw sa Al Salmi Road. Alam niyo yung bangkay niya, talagang sunog. Yung ulo nito, parang durug-durug na daw. At ayon sa mga reports, eh, inabuso siya sexually. Pero may mas malala pang detalye po sa kwentong ito ha. Kasi ayon sa mga forensic examinations na ginawa sa Pilipinas, nalaman nila na pinatay si Jullebee, buntis siya. Basically, dalawa silang namatay o pinatay nung araw na yon. Natural, di ba? Magagalit ang Filipino community, particularly ang OFW community sa Kuwait. At itong pangyayaring ito, syempre malilink ng mga tao dun sa pangyayari sa washing machine. And this isn't the first time, no, na may inabuso kasi sa Kuwait. Mga kababayan natin talagang defensive dito sa kababayan natin na hinatulan ng death sentence. And it makes sense naman talaga. Anyway, nakipagtulungan naman ang Kuwaiti government sa pangyayari. At nahuli rin naman nila yung tinukoy nila ito na isang Turkey Ayed Al-Asmi. Anak daw ito nung employer ni Jullebee. At ang sabi pa, na bago pa man din, naglireklamo na si Jullebee dito sa batang ito.
Ilang araw lamang matapos yung ginawang pagpatay sa kanya. Mismong ang Kuwaiti Foreign Minister Sheikh Saleh Abdullah Al-Jaber Al-Sabah ang nag-condemn dito at nagbigay ng condolences sa pamilya ni Jullebee. Ganun lang, no? Kung ano yung ginawa sa atin, eh, nakikiramay rin naman sila. I think hindi naman yung gobyerno natin magkaaway talaga, di ba? Pero sabi nito na ang aksyon ng perpetrator, kagaya lang din na sa atin, no, hindi daw sumasalamin sa karakter at values ng Kuwaiti society, ng Kuwaiti people, at ng Kuwaiti government. Sa isang hiwalay na issue naman, no, binibigay ko lang sa inyo para nakikita niyo yung nangyayari. Merong isang Kuwaiti na sinentensyahan ng 14 years dahil sa pambubugbog sa kanilang Filipino helper. Hindi naman din nila kinakampihan, no, yung kanilang mga kababayan pag may ginawa rin kalokohan. Hindi ito mga isolated case. Tama bang sabihin na hindi ito isolated cases? Kasi maraming parte po talaga ng maraming bansa sa buong mundo, sabihin na natin, na naglo-look down po talaga sa mga Pilipino. Inaabuso ang mga OFWs. Kaya ang lesson dito, no, kung may pamilya po kayo na OFW, pag uwi nila, pansinin nyo naman. Meron mga hindi na pinapansin yung mga magulang nila eh. Huwag din natin silang abusuhin. Pagdating dito, kung hindi tayo bibigyan ng pera, malungkot pa tayo, di ba? Akala natin, sabi nga nila, nagtatai lang ng pera. Ang gagawin lang natin, nanghihingi lang tayo. Pag wala, eh parang wala lang din, di ba? Ni hindi tayo nagte-thank you. Ni hindi natin kinikilala. So bakit ko binanggit to? Kasi kung titignan nyo po yung mga comments sa kwentong to, marami po talaga yung hindi naniniwala sa kaso na to, sa kababayan nating i-death sentence. At sabi ko nga, understandable yung skepticism nila dito. Base na rin sa napakaraming mga kwentong nabanggit ko kanina at kwento pa na babanggitin ko ngayon. Pupunta tayo sa iba pang mga kaparehang kaso na tama bang gamitin yung salitang sikat, no? Pinag-usapan ng matindi nung mga nakaraan. This isn't the first time na nangyari ito. Sa mga medyo nakakatanda na po dito. And I'm sure marami yung pamilyar sa kwento ni Flor Contemplacion. Isa siyang domestic worker na in-execute sa Singapore dahil na-convict po siya sa murder ng isa pang Filipina maid at isang 3 years old na lalaking binibabysit nung Filipina maid na yon. Naging komplikado yung kaso dahil sa diplomatic relationship ng Philippines at Singapore. Hindi na natin tatalakayin yan. Pero nung tanghali ng January 29, 1993, siya ay chinarge na guilty at sinentensyahan ng pagkamatay sa pagpatay kay Delia Mamaril Maga at Nicolas Wang. Ngayon, maraming mga Pilipino ang naniniwala na inosente si Flor Contemplacion. Kung gusto niyo talakayin, maybe sa ibang episode natin. Pero marami yung humihirang po sa kanya bilang isang bayani. Hindi na po natin tatalakayin yan. Maybe sa susunod na episodes. Nagkaroon ng maraming pagprotesta po sa Pilipinas dahil sa kasong ito. At nagkaroon pa ng mga fact-finding commission ang Pilipinas na sinet up ng then president, no, na si Ramos. At sa sobrang sikat ng kwento po, nagkaroon pa ito ng pelikula mula kay Joel Lamangan, yung The Flor Contemplacion Story, na pinagbidahan ng superstar na si Nora Aunor. Bukod dito, meron pang ibang mga pelikula. Sa Regal Films naman yung gumawa. Anyway, meron pang isang kwentong kaparehas din ito kung saan involved ulit ang isang OFW sa sentensya ng kamatayan. Pero medyo iba yung kwento na to. Siya ay si Sarah Balabagan. Nakulong ito sa UAE mula 1994 hanggang 1996 sa kasong murder. Sinentensyahan ito ng pagkamatay pero kinalaunan naging imprisonment na lamang. At kamakailan, kung nakikinig po kayo sa mga balita natin, nakabalik naman siya ng Pilipinas. Kagaya ng kwento ni Flor Contemplacion, naging pelikula rin yung kanyang kwento. At noong 1997, inirelease ang The Sarah Balabagan Story, kung saan si Joel Lamangan rin yung nagdirect. But this time, si Vina Morales yung nagbida sa kwento. Sa mga kwentong ito, makikita natin kung gaano po ka-protective ang ating komunidad sa ating mga OFWs. Totoo naman na sila ay mga bayani. Tingnan nyo na lang itong data na to, no, na nagsasabi ang mga OFW remittances ay approximately 8.3 to 8.5% ng kabuuang GDP ng Pilipinas ha, noong 2024 at 2023. Napakalaki po, di ba? Hindi lang ang kanilang mga pamilya ang binubuhay po nila, kung hindi mismong bansa binubuhay. Kaya ang wish natin, no, sana mas mapahalagahan sila. Kasi marami po mga OFW umaaray na parang hindi sila natutulungan. Hindi ko po alam yung kabuuang kwento nito. Pero sana, given na ang laki naman pala ng binibigay nila sa atin, di ba? Sana mas pahalagahan pa natin. Sana mas natutulungan din sila. Isang patunay ang nangyari sa ating kababayan na kahit ano ang mangyari sa ating mga OFW, eh narito tayo para sumuporta sa kanila. Magbasa tayo ng ilang komento mula sa social media. We don't know the real story. Sometimes they are accusing the housemaid. Nabanggit ko na, no, kung bakit ganito yung comment ng iba nating kababayan. Sa kabilang dako naman, meron din nagsasabi na ando na tayo sa accusing her. Pero hindi rin sapat na dahilan na sa bata ka magbuntong ng galit. Lalo na sa sobrang brutal ng pagpatay niya sa bata. Na tama naman po, walang kahit anong rason para pumatay. Pilipino man o hindi. Bata man o matanda. Maraming salamat po sa mga nagsuggest ng kwento natin. Mag-like, subscribe at notification bell kayo. At magpo-promote lang din po ako na meron na po akong travel channel. Kakaalis ko lang po ng bansa and hopefully mag-subscribe po kayo doon kung gusto niyo makita yung buhay ko outside of our stories. Ayun lang naman. Follow nyo rin po ako sa aking TikTok at saka sa aking Instagram para makapag-suggest po kayo ng stories. I-story nyo po to, no? Para makita ko na nag-enjoy kayo sa ating mga kwento. At kung may mga suggestion kayo, message nyo lang ako doon. Promise ko po na nababasa ko lahat ng mga suggestion ninyo. Ito yung ating question of the day. Kung kayo ang gobyerno ng Pilipinas sa sitwasyong ito, kunyari ikaw yung presidente, paano mo i-handle yung kaso? Ihihiling mo ba na sa Pilipinas siya parusahan? Tutulong ka ba para maibaba yung kanyang hatol? O sa tingin mo, eh nararapat lang na irespeto natin yung batas ng ibang bansa? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.